Oh, ano yung dinodokot-dokot ko dyan?
Nakawat na yung ipon.
Ha? Hipon? Nakahuli kayo?
Sa piraso, maliit lang.
Tingin? Oh, suso oh. Sarap sa gata niyan. Yan si Berna oh, ng Mitsuwa Vlog oh. Saan sa gilid lang?
Hmm. May isda oh. Balo. Parang malinaw din na pala yun din.
Malinaw nga eh, malalim pa.
Hmm.
Huwag mong gagalawin.
May nangunguha din dito.
Ng suso. Kaya nauubos no. May nakita ko.
Ano to? Eh.
Sa Crocs. <laughs> Hindi ba yan? Ayun oh. Suso oh.
Maliit.
Ayun oh. Suso. Pwede ito pang ano, pampalasa. <laughs>
Maliit. Kung maliliit ka, kinuha kayo yun. Agay.
May suso pala dito mga kalakbay. Hanap tayo.
Pati hipon, mga kalakbay. Sa hipon, mga
Di tayo, di tayo marunong mag-hunt ng suso eh.
Dito.
No. Ay, ang laki oh. Tingin.
Yan.
Ang laki oh. Ang galing ni Berna.
Bakit nagtitingin?
Baka meron pang kapitbahay yan. <laughs> Yung mga bata oh. Magaling mag-dive to kasi nasa malalim eh. Diyan. Ganun lang pala manguha ng suso.
Pero tignan mo. Malalim ata dyan ah.
Malalim to, Bern. <laughs>
Malalim na dyan. Magaling naman yan lumangoy. Hindi pa nga ako maliligo.
Parang wala.
Mamaya pa ako maliligo.
Ang lamig eh. Hindi nga ako nagbasa. Marunong kayo lumangoy? Ha? Malalim yan dyan ano?
Yo, laki isda oh. La!
Saan?
Are oh! Dalag siguro.
Kunin mo.
Hmm, hindi ko mahuli yan.
<laughs> Saan?
Sayang dapat lumalalim. Ito oh. Paglaki na na.
Dapat, di na natin pamingwit natin dito ulit eh.
Saan kuya?
Isda daw.
Ang dalag sa gilid dito oh.
<laughs>
Marunong kayo mag-ano?
Sisirin mo. <laughs>
Ah, dalag. Dalag.
Isda na ano, malaking ano, isda sa tabang. Dalag. May dalag daw dito, nakita ni Berna. Di lang namin makuha.
Alam pang huli. Ito na.
<laughs> Sisirin nyo. Dito Bern, mababaw dito sa likod. Ito na yung sinasabi kong galing ng uh, Baliti Falls ng Alfonso Cavite. Oh, oh galing ah. Oh.
Galing ng mga bata. <laughs> Galing mag-dive, no?
Tama ko na. Ay, may kinelas eh.
Hmm.
Kinelas na.
Kinelas, oh. Saan na kaya yung may-ari niyan? Ano, wala? Wala nang suso? Mas mabilis ata hanapin yung suso kaysa suso eh.
Mas mabilis yung
<laughs> Bitawan na natin ito kalakbay kasi maliit eh. Para dumami pa siya.
Ano yung dati?
Yung maliit na nakuha ko. Ang lalim, no? Tama nga si Kuya, dito daw talaga magdadive eh. Yung Ann Curtis na talon. <laughs> Magaling, oh. <laughs> May nanguha? Dapat pala, sa susunod pagbalik natin dito, dahil natin yung pamingwit natin. Oh, sabi ko sa'yo, may gold talaga dito eh. May kayamanan eh. <laughs> Ang galing ng mga bata, oh. Wala na naman lambit, lambitinan, mag-Ann Curtis daw sana sila eh. Kaya mo yan?
Hindi.
Ha? <laughs> Yun yung dive, nauna yung ano, kamay.
Masyado na palang malalim.
Malalim dyan. Doon naman sa kabilang side, pabalik. So,
Mamaya pa ako maliligo.
<laughs> ang lamig nga eh. Yun, may nakawa na si Berna mga kalakbay oh.
Tato talaga.
Si Berna ng Mitsuwa Vlog. Follow niya rin yung page nila mga kalakbay. Mitsuwa Vlog.
Mister Swa talaga yun, kuya.
Tingnan. Ha?
Mister Swa.
Mistos pa ba yun? <laughs> Akala ko Mitsuwa.
Sure.
Uy, may ano oh. Oh.
Kinagat niya ate.
Kinagat nga siya eh.
Ay, ma Tsaka may kayamanan.
May gold.
Sabi ko sa inyo, may kayamanan. Yung bracelet na lang yung nahanap ko, di ko pa makita eh.
Bakit may nawala dito?